And so ayun na nga ni mga kailab, ayan, tingnan nyo kung anong ginagawa dyan ni Papa at siya po ay nag-aakay ng Pyopang Lowi. Ang gamit niya po dyan ay tingting, tapos yung bulak.
Sus, ba't pa ang pilipit na yun?
Siyempre kailangan yung tingting nyo yung medyo maganda naman, matibay-tibay kumbaga.
Ang likot pa pa.
Kita nyo naman mga kailab, oh, nagagalaw-galaw pa yung puyopa.
Kaya diyan mo malalaman kung pwede na.
So bali ang nagabantay po pala dyan ay si Mama at si Papa.
Ay, ay.
Hindi mo malapit.
Isa din doon, likot din.
Bali pinasa lang sa akin yung video para ipakita sa inyo kung paano mag-akay.
Hala, kaya
Kita nyo naman mga kailab, oh, napakarami pang nakapila.
para malaman mo kung ano pag ano
At so ayan nga ni mga kailab, bago ang lahat, shoutout po pala sa mga taga-Tugos na napakatyagang nag-aakay.
Ang likot, sabi ko sa'yo, pag hinto mo na ilagay, ayun oh. Nag-ano na yung isa na yun.
Mga kailab, hindi lamang po kami ang
Nagdidiri na.
Lipad na yan.
nag-aakay ng ganitong puyopa.
Ayun oh.
Napakarami din po sa aming barangay ang nagawa ng ganyan. Kumbaga na-vlog ko lamang ito para naman makita ninyo kung paano.
Testing natin. Pero may wala yan.
Kita nyo naman mga kailab, oh, yan ang itsura. May sinulid pa para maging gabay sa kanila para hindi malaglag.
Yung iba na yun ay nag-isubaw
So ayun mga kailab, hanggang dito na lamang po ang aking pananalita. Sana abangan ninyo ang aking vlog. Thank you po.